May pera ka ba dyan?
Ah, sandali lang anak. Bakit hindi ka umuwi kagabi? Nag-alala ako sa'yo.
Ikaw nga palaging wala dito sa bahay. Ako pa kaya? Ano gagawin ko dito?
Eh, pagpasensyahan mo na. Alam mo naman, kailangan ko magdoble kayod para mabigay ko lahat yung gusto mo.
Pwede ba tumigil ka na, Nay? Ang drama mo masyado eh.
Oo, eto.
Kita mo? Lagi na lang ganito. Ang dami natin pinag-uusapan. Mag-aabot ka din naman pala.
Oh, nak, umuwi ka mamaya, ha?
Nay, may pera ka ba dyan? Tambay kasi ako sa labas kasama mga tropa ko eh.
Ah, sandali lang, nak. Ah, oh, eto na ko.
Eh, 100? Saan mo mararating to yung 100 naman, Nay? Ano meron ka pa dyan? Napakaburaot naman ito.
Eh, anak, meron nga ako dito pero yung extra pera ko pambayad natin sa kuryente to eh.
Ano ba yan? Ay, di ba hindi ka pa naman nababayaran doon sa pinaglaban mo? Yun ang pambayad mo. Baka meron ka dyan, Nay.
Eh, paano yung pampagkain natin?
Bakit? Sino ba nanay dito? Ako ba?
Ako.
O yun naman pala eh. Ano kung di niyo ako bibigyan ng pera, aalis na lang ako. Total naman, di niyo ako kayang buhayin eh.
Oo, wag naman anak. Teka lang. O eto, basta wag mo akong iwan ha.
Sus, bibigay ka naman pala. Ang dami mo pa sinasabi.
Eya! Eya! Ah, papasok na ako ha.
Oh, ta. Sige, pasok ka. Ano yun?
Ah, Eya, <clears throat> tatanong ko lang kung may pera ka dyan.
Hmm.
Pasensya ka na, baka pwede ako makahiram. Bibili lang ako ng gamot ko.
Ano? Eh, di ba kakabigay ko lang sa'yo nung isang araw?
Eh kasi binigay ko kay Ian eh. Alam mo naman yun, pag hindi ko binigay sa kanya, hindi ako uuwian nun.
Tita kasi, spoiled mo masyado yung anak mo eh. Ayan tuloy, hindi mo mapagsabihan. Minsan din kasi isipin mo yung sarili mo. Hindi puro si Ian.
Eh, alam mo naman na hindi ko kaya mawala yun eh. Siya lang naman ang meron ako.
Oh.
Oh, eto. Bili mo yan ang gamot mo, ha?
<laughs> Maraming salamat. Ibawas mo na lang to dun sa susunod na labada ko sa'yo, ha?
Sige, ingat ka. Bumili kang gamot, ha?
Oo. Maraming salamat ulit.
Sige.
Oh.
Oh, buti naman umuwi ka din. May pera ka ba dyan?
Ah, sandali lang, anak. Bakit hindi ka umuwi kagabi? Nag-alala ako sa'yo.
Ikaw nga palaging wala dito sa bahay. Ako pa kaya? Ano gagawin ko dito?
Eh, pagpasensyahan mo na. Alam mo naman, kailangan ko magdoble kayod para mabigay ko lahat yung gusto mo.
Pwede ba tumigil ka na, Nay? Ang drama mo masyado eh.
Oh, eto.
Kita mo? Lagi na lang ganito. Ang dami natin pinag-uusapan. Mag-aabot ka din naman pala.
Oh, na, umuwi ka mamaya, ha?
Shh, tagal naman yun.
Pre.
Uy, pre. Tagal mo naman, naghihintay sila sa atin eh.
Eh, pasensya na. Tagal kasi ng airmat ko eh.
<laughs> Sige, okay lang. Nga pala, si Alin may dala daw chicks. Alam mo naman, laging dami dalang babae.
Ang tanong, maganda ba yung chicks?
Ay, oo. Balita ko, pang Coca-Cola daw yung body ng babae.
Eh, nice one! Sige, ako na bahala sa inuman mamaya.
Sige, ano, punta na natin.
Tara!
Tara. So, take ko.
Iyan! Iyan, anong ginagawa mo? Bakit nandito ka?
Bakit? Kita mo nakatambay kami dito eh.
Eh, gago ka pala yung nanay mo na himatay nasa ospital ngayon.
Gagi!
Ha? Paano nangyari yun?
Mamaya ka lang magtanong. Tara, bilisan mo.
Gagi man, punta natin, gagi.
Tita, buti naman at gising ka na. Alam mo ba, sobra kaming kaba. Thank you, Lord, at dininig na yung dasal namin.
Eh, ano bang nangyari sa akin?
Sabi ng doktor, overfatigue ka daw. Diba? Sabi ko naman sa'yo, huwag kang magpa-stress. At para hindi mapagod yung sarili mo.
Eh, alam mo naman, kailangan ko magdoble kayod para kay Ian, di ba?
Nay. Nay, patawarin niyo po ako sa mga masamang nagawa ko, ha? Pangako po sa inyo magbabago ako. Simula ngayon, tutulong na ako sa inyo. Ay, bakit naman kasi hindi niyo sinabi sa akin na may sakit kayo?
Anak, di mo naman obligasyon na alagaan ako eh. Ang sa akin, masaya na ako makita kang masaya.
Patawarin niyo po ako sa mga mali na gawa ko. Huwag po kayong mag-alala, Nay. Maghanap po ako ng trabaho para makabili po ako ng mga gamot niyo.
Ano ka ba, anak? Hindi naman kita pinipilit na alagaan ako. Tsaka isa pa, kaya pa kitang buhayin kahit may sakit ako.
<laughs> Hindi, Nay. Magpahinga po kayo, magpalakas kayo. Ako naman po ngayon, ha? Ay, mahal na mahal ko po kayo, Nay.
Salamat, anak. Mahal na mahal din kita.
Patawarin niyo ako, Nay.
Ayun, anak.
Patawad po. Hindi sana nangyari ito sa inyo kung di ako naging masamang anak eh.
Ano ka ba? Ika nga dito. Mahal na mahal ka ng nanay.
I'm sorry, Nay.
Hello po, magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Doc Ivan Birain, nagpapasalamat sa inyo sa inyong panonood sa Tbon Manila. Sakali nga po palang kailangan nyo ng smartphone, dito po kayo pumunta sa Cellboy sapagkat bawat smartphone na benta ay tulong sa iba. And by the way, do not forget to watch and mag-subscribe po tayo sa YouTube channel ng Tbon Manila, and don't forget na mag-follow po sa Facebook page at sa TikTok page ng Tbon Manila. Maraming salamat po!
Dahil sa Tbon Manila, ang saya ay walang katulad. Eh!
Sa Tbon Manila, buhay ay masaya. Kasama ang barkada, wala kasing saya. Sa bawat tulog at galaw, magkasama tayong lahat. Tbon Manila, walang pag-aalilangan.